Yo, what's up mga ka-MotoKing? Good day. Another tips na naman para sa araw na ito. So, meron lang akong i-share sa inyo guys. Very important na kailangan nyong i-check sa inyong sasakyan, lalo na sa mga kotse. Ito, NISSAN ALMERA ito. Biglang namamatay ang ilaw sa dashboard, tapos ayaw nang umandar. Ginamit kasi ito nila mama nung isang araw, tapos naaberyahan sila, biglang namatay daw ang dashboard, ilaw sa dashboard, as in patay lahat. Tumawag sila, bakit anong nangyari daw, bakit namatay daw ang sasakyan. Ang sabi ko naman, i-check nila ang battery, baka weak na or something na ayaw nang mag-contact ng negative sa battery. So, ayun nga, ginagalaw-galaw daw nila tong may battery, ito yung negative ng battery. Tapos ayun, umilaw ang dashboard. So, ang isang dahilan dito guys is makapal na ang corrosion ng negative, kaya ayaw mag-contact ng negative sa positive dahil sa corrosion na makapal na. Kaya papakita ko ito. Parang lumot na namumuo dyan sa negative. Ngayon is lilinisan natin to. Tapos isama na rin natin tong sa negative, sa positive. Gagamitan natin yan ng liha, lilihain natin yan, lilinisan natin. Tapos isa din guys na kailangan yung i-check is ang kanyang belt at ang kanyang water pump. Baka may tagas ng kanyang water seal. So ito guys is kapapalit ko lang nito. Bago na ang kanyang water pump at saka ang belt niya. Bago na rin yan. Ito ang pinagpalitan guys. Yan. Water pump tsaka itong belt. So ngayon is lilinisan natin to. Lahat ng pwede nating linisan ay ating lilinisan. Isama na rin natin tong kanyang filter, baka madumi na. So ayan, kukunin natin yung mga may itim na yan, may halong oil.
Mga basic cleaning lang sa mga importanteng parts ng sasakyan para iwas aberya sa daan. So, isa na tong negative, pinaka kailangan talaga to, pinaka importante na ma-check nyo to palagi ang negative ng inyong sasakyan. Baka namumuo na ang makapal na corrosion dito or mga lumot. At saka tong sasakyan na to is naaberyahan din si Papa nito nung matagal na, months, week na siguro, weeks na siguro. Bale, ayun nga, dahil dito sa kanyang water pump ay may tagas na. Awareness lang, no, sa mga nakasasakyan or may kotse katulad nito, NISSAN ALMERA. Kapag nagche-check pala kayo ng kung may tagas na or wala pa, is meron kasi siyang labasan ng sign kung sira na ang water pump. Ito, ipapakita ko. Nagpalitan ng water pump ng NISSAN ALMERA. Bago na yan. Yan nakakabit dyan at saka yung belt, bago na rin yan. Dito kasi tumatagas ang coolant pag sira na ang water seal dito sa ating water pump. Ayan, may bakas yan, oh. May bakas yan. So, yun ang mga dapat nyong i-check kung tsaka kayo mag bibiyahe. Tsaka nyo gagamitin ang sasakyan. Lalo na pag long distance ang biyahe. So, yun lang, konting tips. Kaya, nag-overheat ito. Ginamit lang ni Papa papuntang poblasyon lang. Tapos, ayun nga, pag-uwi niya na nag-check engine daw. Tapos, nagpahinga siya ng konti, pinahinga niya ang sasakyan, tapos nag-start ulit. Ayun. So, dahil yun dito sa water pump, nauubos ang coolant dahil sira na ang water seal sa kanyang water pump. So, yun lang, konting tips para sa mga may sasakyan dyan. Katulad nito. Ito ang mga common issue ng NISSAN ALMERA eh. Ito, palitin na talaga to kasi oh, may biyak-biyak na siya. Ito yung pinalitan natin na belt. Yan, meron na siyang biyak-biyak. So, ewan ko bakit, pero simula nung napalitan ko to ng belt, bagong belt, medyo Hindi katulad nung dati, ngayon malambot ng galawin ang kanyang manobela. As in, malambot na talaga. Isa rin pala itong belt dahilan kung minsan matigas ng galawin ang manobela. So, ewan ko, hindi naman ako automotive. Hindi ko alam. Pero yun ang naobserbahan ko. Simula nung pagkakabit ko dito, simula nung pagpalit ko ng belt nito, ay ayun, gumanda ang takbo niya. Mas comfortable siyang gamitin at imaneho. Ito, importante ito, itong belt. Lalo na pag ganitong klaseng belt na, yan, may biyak-biyak na. So, delikado pag naputulan tayo ng belt. Yun lang, konting tips. So, yun ang dapat yung i-check sa inyong mga sasakyan. Basic, ano lang yun, mga basic lang yun na kailangan yung i-check para iwas aberya. Konting tips para sa araw na ito. Maraming salamat ulit sa panonood. God bless us all. Bye-bye!